Hi guys, it's me, Hugot Queen. Welcome back to my YouTube channel. Please subscribe and hit the notification bell. Ngayon guys, is maglalaro po ako ng ML. Yes, hindi po ako magaling mag ML, but kinda do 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 do. Oh, come on. What if we're gonna... Clint ba o Layla yung akin?
Kuya ko, magpapasa pa kita mo. Taga.
Papasahan mo yung sa ML.
Magki-Clint Mag-Clint na nga ako, may Layla na.
Ay, hindi.
Sige, magki-Clint po ako ngayon. So, I will do the best. Wow, English speaking. Ah. Ang lola natin dyan. Okay. Tingnan niyo po kung paano po ako maglaro. Hindi po ako kagalingan pero Hindi ko po kasi maipakita sa inyo eh.
Baka yan, baka yan dipit. Baka mamaya yan, dipet.
No, it's not dipit.
Oh, not.
Wait lang.
Ano?
Ayusin ko yung camera ko ha. Saglit lang.
Pwede niyo yung ano eh, stop.
Okay na. Okay, go na tayo. Bisit, ayusin mo ha.
Ako, sali ninyo mamaya.
Ako may Angela. Ayoko pa naman ng Angela. Ay, Nana pala yung ayaw kong kalaban.
Oo, nakakatakas. Ang nana. Tapos nakakapagpahinto pa.
Umayos ka talaga. Ano gang gamit mo? So, <clears throat> di pa siya nag-start. <clears throat> Guys, tingnan natin kung paano ba. Ang tagal naman na ito mag-start eh. Okay, welcome to the Mobile Legend.
Tapos
All troops deployed! Enemy missing.
Ano yun?
Enemy missing.
Ano yun?
Guys, hindi ako magaling.
Eh, si kuya daw naman ay naghakot.
Okay, let's go, baby. Naku, Angela, wag ka di. Ay, potek na yan.
Ano na ka, Angela?
Ay, ang tanga, gumamit ng flame shot, bobo.
Wala, nagsalita ka pa nun.
Ah! Tabi, tabi, tabi! Bakit nag-inspire ka naman ng aking ano?
Hoy, nakalive ko te.
Fire. Nga pala.
Gago. Hindi ako live.
Ah, yun, video.
Video lang.
Video na rin yun.
Gigi ka ba?
Gigi, habe.
Bisit!
Sali, sabi ko sa inyo, sali ninyo ako.
Ang tanga naman na ito, pabalik.
Sabi ko sa inyo, sali ninyo ako. Hindi nga, di ba? Hindi naman ito nagka-hotspot.
<laughs> Gilang, kala mo magaling ka, Moskov.
Hindi, lumayo ka dyan para wag ka kumunot sa akin.
Ba't kasi inspire, hindi siya flame shot?
Huwag ka talaga umano.
Oh, tirahin mo na yung isa tanga. Hindi pa tinira. Gago ka ba?
Be, may ML yata dyan.
Ito?
Ah! Tirahin mo, patayin mo.
Wala talaga.
May ML.
Sabi nang walang ML din eh.
Bisit di mo pinapatay yun.
Ba't nung isang araw nakapaglaro dyan si Tina? Siguro na-delete na ulit.
Clint ba ako? Clint.
Pang basic attack lang ginagamit ng Tito sa
Chuchu! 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 Babanas ako. Ako yung babanas Tino. Ako dyan.
Supagan. Slain the turtle.
Tito eh.
Ako pa lang yata.
Naano mo na, be?
Hindi ba?
Ba't ang tagal?
Huwag ka maingay. Ingay mo naman.
Layla, ikaw ba yan? Layla, tulungan mo kasi ako, be.
Ayaw mo alis-alis diyan.
Ano yan, nanay? Ala.
Wag ka magpakita, tanga.
Ay, huwag kayong tumingala. Baka si ma ano, si Mapuweng.
Okay.
Sige, baka mapuweng.
Tignan mo.
Sige, wag iiyak.
Di tira. Pusin mo na nga kitang ano ka.
Bakit nasa gold lane? Lalag si Bisik.
Just deserve.
Ah! Patay ako! <laughs> Ang bobo ko. Ah!
Sali kasi ninyo ako. Oo.
The apple of the eye. Ano ba yan? Talo na naman.
Ano na naman daw, sabi daw ni Kuya.
Opo ko, art ko naman. It's been difficult. I will... Oh, 1-4. Kita mo?
Malamang hindi.
Hindi nyo kita eh. Pero napatay ako.
Napatay ka ng isa, tapos apat yung ano, may kasama ka.
Ay, tira.
Buti, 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 buti.
Sige.
Buti. Lalaroin ko sa maliit na.
Konting push.
Ang laki ng buti. Laki na.
Request the backup. Delete!
Hello.
Ang galing ko doon. Anong first time? Ah! Ginamit mo, Layla! Bakit ganon? Tapusin na natin tong ano. Balik muna ako. Okay na, nakapatay na po ako ng isa. <laughs> Oh, nakapatay na po ako ng isa. Okay na tayo. Pwede na to. Pwede nang ipatalo.
Kasali ako.
Hindi makagalaw daw si Vincent. Patay na naman si Vincent. Don't worry, Vincent. I will got you.
<laughs> Walang tao yung napapatay.
Birthday mo ng nanay.
Oh, di ba? Ang galing ko doon.
Malapit pa ang happy birthday mo, nanay.
Sorry ka.
Hindi na, tapos na. Happy birthday to you.
Push.
Tapos na pala, kala ko. Ila!
Bakit?
Okay, push.
Yung big! Lala!
Ah! Patay na naman ako! Alright! How many minutes there? Nakakainis. Bakit ganon? Anak naman ng teteng. Teteng, yan mo.
Yung aso ni hihipo ni Yume.
You better push that, baby.
Hoy!
You shut down!
Hoy! Hindi ba pa?
Push first! Huwag ka mag-initiate retreat.
Ano magawa? Malungkot. Please. Oh, mahulog si Lupe.
Destroy. Anong oras na ba?
9:54.
Ang tanga, pinatay na naman ako. Oh, I'm so sad.
Ako ba sali?
Kita ba? 1, 3. Mamaya na lang. Sorry, baby. Mga baby ko, sorry ka. Mikasa Selena. Sorry, baby. Putik na, may mga baby-baby pa dito.
Then,
Push first! Nakakainggit. Bakit may baby sila? Habang ako mukhang nanay na. TP, sige.
Gagawin na naman itong tanto.
Moskov, galingan mo Moskov. Eh di wow.
Na, hindi pwede.
Nasaan ba kayo?
Manood kayo? Gusto ninyo? Anong percent?
45.
Titira ninyo ng 30.
35, 35.
10 lang ini. 10 ba lang?
35 daw.
Kayo ni Bibi manood kasi uli ng uli doon ah. Kasali ako mga girl, mga boy. Papa MVP ko yan. Promise.
Ano ba to? Punta na punta sa Mobile Legend. Paano naman? Mobile Legends.
Tinanamik ng kaya pa ba?
Kaya pa ba?
Nainik ko yan ang kaya pa ba?
Kaya pa ba?
Ba't ka, Vincent, umalis?
Wala si Mami kailan patay na. Ako.
Oo. Kapanood ko nun.
Ah, magjowa yung dalawa. Layla at Selena.
Doon kayo, maingay dito.
Hahabulin ko yung mga minion.
Nagwala.
Total, sanay naman ako maghabol eh. Ngayon. Sige, ako naman habol.
May mga baby-baby di yan nag-aano-ano din.
Wow, ang ganda naman ng iyong ano, Hero Vincent. Talagang susundan mo pa ako ha.
Pasali ako sa inyo, mama.
Ayoko na, last game ko na to.
Kasi ako nag-uumpisa na. Basic lang naman yun sa akin. Baka ako pa una matapos sa inyo. O, paano naman sa inyo? Mia Gods ako.
Ah!
Kilala ba niya?
Ratata.
Ba't may friend?
Classic lang game ko.
Tira.
Bakit? Ako.
Be.
Sabihan mo.
Ah, aray ko po. Aray ko po, ang tagal naman matapos ang aming games. Hi. Alam mo, 1 to 4 na. Pero okay lang, madami naman akong ambag. Ang dami akong ambag. 'Cause it's you, it's me. Like, gonna ML na naman tayo.
Okay. Basic lang kayo sa akin dyan.
Basic!
Basic! Pasali ako mo. Ay, wala na pala.
Ayoko na kasi. Mag-end na ako mamaya. Ang lakas naman nun, hayop na yun.
Isa na lang. Isa na lang.
One hit.
Cellphone!
Neng, baka masira yan. Susuot pa, may grado yan. <laughs> May grado yan, girl.
Ay, nakapatay na agad ako ng isa.
Yung sa iPhone! Give away!
Nakapatay na agad ako ng isa. Leia ako eh.
Patingin yan. Dito, mapag ilang sinearch mo to, mawawala daw kagad mo yan.
O, diba? Dalawa napatay ko. I said design you not say when you do you say never, never say you.
Asa ka.
And I say, you know, you say when you never said I see along, I feel love, I gonna feel low, to the pieces, and it's gonna be
Yogi.
buhat.
Naka-triple kill. Himala.
Simula pa lang to.
Himala! Naka-triple kill. Hindi man lang. Oh, nag-expire na.
Ang lakas naman nun ito. Feeling ko tipid pa tayo dito, Vincent.
Lag si Bisit.
Ano ba? 7K na, hindi pa rin ako napapatay.
8 na napatay ko.